Bastusan na kasi labanan eh. Bastusan na, siraan. So, walang kwenta.
Mga sinungaling na nagkakalat na nalulugi daw tayo.
Tayo nalulugi?
Oo. At magsasara na daw tayo.
Ano? Magsasara after forty-five years?
Ay, sabi ng mga sinungaling. Para mapatunayan, ano? Para tayo.
Naiinggit, naiinggit lang yung mga yan dahil hindi sila kasama sa top five longest running T V show in the world.
Ay, <coughs> ayun. Ah.
Umabot lang kayo ng fifteen years, baka luluhod ako sa harap nyo. fifteen lang, ha?
Hindi fifty. Hindi.
Eh, by that time, baka bumiyahe na ako eh. Hi, good morning. Joey De Leon po. Ito'y para lang matapos yung mga usap-usapan. No? Unang-una, hindi, hindi ah, hindi namin kaaway yung Showtime. Yung Showtime, matagal na namin kapitbahay yun. Hindi rin kami nila tinitira, hindi namin sila tinitira. Ang pinapatungkulan namin ni Tito nung nagalit kami sa Eat Bulaga, eh yung mga, uh, yung mga social media na nagpo, nagpo-post, mga alam nyo na, nagpiprograma. Kaya hinamon ko fifteen years kung tatagal yung mga nagpo-post na yon, hindi Showtime. Oy, happy anniversary Showtime ah. fifteen, fifteen years na nga yung <laughs> Showtime. Ba't ko hahamunin yun? Mahal namin ang Showtime dahil kasabayan namin, dadalawa na lang kami. Huwag nyo kaming pagsabungin. Hindi po kami, magkakaibigan din kami. Ang pinapatungkulan namin ni Tito, yung mga nagpo-post na magsasara na kami. Dadalawa na lang yung show, isasara pa yung isa. At yung isa, yun yung, yung well, hindi naman sa pagyayabang, uh, longest running. Uh, top five nga sa mundo eh. Kaya thank you. Kasama kayo dun sa, sa honor na yon. Kaya inuulit namin yung galit namin ni Tito at ng mga Dabarkads at sama ng loob dun sa mga nagpo-post na hindi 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 free T V, yung yung mga sa social media, yung mga salbahe dun. Kaya para malinaw, talagang luluhod ako, didipa pa ako kung maka fifteen years yung mga chismoso na yon, yung mga sinungaling na yon. Pero yung Showtime, we love you. Hindi kami, hindi namin kami magkaaway at uh, nagtatrabaho lang kami. Yun lang yun. Uh, okay, ganun lang kalinaw. Linilinaw ko lang kasi hahaba pa ito eh. Yung iba nilalagyan na ng ano, kulay, pinagsasabong. Nagtatrabaho lang po kami, dadalawa na lang kaming lunch shows. We love each other. O, matagal na, mahigit isang dekada na kaming magkapitbahay. So yun lang po. Ay, inuulit ko, yung mga nagpo-post na sinungaling sa uh, social media, yun ang mga buwisit. Yun ang mga pinapatungkulan namin. Okay.